Inaasahan ng Administrasyong Marcos ang paglipat ng tutok ng Armed Forces of the Philippines sa external defense ng bansa. Kumpiyansa si National Security Advisor Eduardo Año na mangyayari ito, lalo't inaasahan nila na magtatapos sa termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang limang dekadang local armed communist conflict sa bansa. Sa datos ng N T F L C A C, up animnapu't siyam sa walumpu't siyam na guerrilla front sa buong bansa ang nadismantle ng puwersa ng gobyerno sa nakalipas na apat na taon. Ayon kay Undersecretary Ernesto Torres, Executive Director ng N T F L C A C, dalawampung guerrilla fronts na lang ang natitira. Pero isa na lang ang aktibo sa Northern Samar at mahina na rin ang anim sa Luzon, pito sa Visayas at anim sa Mindanao. Dahil sa patuloy na pagkawala ng mass base ng mga rebelde at nararanasang leadership vacuum, ito umano ang tamang panahon para ihandog sa kanila ang amnesty program ng gobyerno at ipakita ang sinseridad sa pagtanggap sa kanilang pagbabalik loob sa lipunan.